Ang unit number ni sir is 105. Yung password po ng wifi nasa 10 Sir, yung access card po sa tatlong elevator, tinatap lang po automatic sa 10th floor. Pero ito, service elevator po kasi customer prefers po siya 10th floor. Ito po yung unit number niyo, 10-5 po lang po. Bukas po yung pinto, hindi po nakalock. Ayan. Po, message lang po pag may concern.
Ganyan din sa hotel namin sa COD. Hindi ka basta-basta makakaakyat.
Uy, parang may bumababa.
Di ba?
Ikaw, ano may ading ko.
10-5 to ba?
Ano? 10-5 to? 10-52.
10-52.
Dito, dito, dito. Parang gumagaan.
Guys, nandito tayo ngayon sa hotel, guys, ng Balmore. Balmore Hotel, guys. Dito tayo matutulog, guys.
Pa! Open mo. Ah, video.
Ito na, guys, ang ating room, guys. <clears throat> Guys.
Ang bango.
Ang bango. Kasing bango ni Kuya.
Masaya kasi maulan. Hindi nga lang kasama si mama. Pero sabi ko nga, lahat ng Lahat na nangyayari dito, lahat to planado.
Ah, one ano siya.
Tandaan mo yan.
Guys, ito ang ating kwarto guys.
Planado ng Panginoon to. Diyan naka-video. Uy, connect mo natin.
Scan mo lang.
Ganda.
Kainan ng aso ko.
May balcony. May balcony ito, di ba?
Hmm.
O pa. Pa.
Pa! Videoan niyo na lang. Tanga.
Sige, sige. Open niya na pa. Sige.
Lukasan.
Yan guys. Dito tayo ngayon guys.
Open niyo, mag-balcony yan.
Ito ang ating view guys. Yan guys, ang ating view.
Dito yung trabaho ko.
Vacation. Panto na sulit yan.
Sige, ayan.
Talagang manluto kayo.
Oo, yun.
No kayo manluto.
Totoo yun. Kasi makapag-staycation.
Unugid kayo labat.
Ano yun nasulit?
Magkwentuhan, ganun.
Inom tayo, gusto mo?